Isa ang United States of America na nanawagan sa Israel na ipatupad ang ceasefire sa Gaza. Pero may umuusbong na usap-usapan. Seryoso nga ba ang United States of America sa panawagan nito sa Israel na kinakailangang ipatupad ng Israel ang ceasefire? Sapagkat sa likod ng panawagang ito, nagpadala ng napakaraming bomba ang United States of America sa Israel. Ang tanong, bakit ito nagpadala ng maraming bomba sa Israel at saan ito gagamitin? Alam naman ng buong mundo na ang Israel ay kasalukuyang nagkakaroon ng digmaan sa pagitan ng Hamas, hindi lang ng Hamas, kundi maging ang puwersa o militanteng grupo ng Lebanon na Hezbollah. Kaya sa tanong na kung para saan ang bomba na ibinigay ng United States of America sa Israel, napakaliwanag at malaki ang possibility na ito ay gagamitin ng Israel panlaban sa Hamas at Hezbollah. Lumalabas na walang balak ang Israel ng ceasefire. Mula nang sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, nariyan ang United States of America nakasuporta sa Israel. Maging sa mga desisyon ni Benjamin Netanyahu, si Biden ay nakasuporta. Kahit paman sa pagdinig sa United Nations Organization, nandyan ang United States of America nakasuporta sa Israel. Maraming pagkakataon na ang US ay nag-veto tungkol sa ikinakasang ceasefire sa Gaza. Subalit, nitong mga nagdaang araw, lalo na napapasok ang Ramadan, hindi sinang-ayunan ni Joe Biden ang balak ni Benjamin Netanyahu na atakihin ang Rafah. Sinabi rin ni Joe Biden na ang plano ni Benjamin Netanyahu ay isang red line. Kaya nagbitaw ng statement ang presidente ng USA na si Joe Biden na hindi na raw siya magbibigay ng ayuda sa Israel. Ito ay kung ipagpapatuloy ni Benjamin Netanyahu ang pag-atake sa Rafah borders. Subalit nanindigan si Netanyahu, ayaw niya ng ceasefire. Marami na ring mga Israelita ang nagsagawa ng kilos protesta laban kay Benjamin Netanyahu. Subalit matatag pa rin ang paninindigan ni Benjamin Netanyahu na pulbusin ang Hamas. Nitong nagdaang araw ay nabalot ng criticism ang United States of America sapagkat napabalita na ang Estados Unidos ay nagpadala ng maraming bomba sa Israel. Sa report ng NBC News, nagpaliwanag ang United States of America kung bakit naibigay ng Estados Unidos ang mga armas na ito sa Israel. Kalakip nito ang napakaraming bomba at 1,800 Mark 84, 2,000 pound bombs and approximately 500 Mark 82, 500 pound bombs at marami pang iba. Ayon sa kampo ng Estados Unidos, request daw ito ng Israel. Subalit, ang naturang request ay hindi naisagawa sa kasagsagan ng digmaan ng Israel at ng Hamas. Ang pinupunto ng USA, matagal na itong request ng Israel at ngayon lang ito na-approve. Palaisipan ngayon ito sa karamihan na kung matagal na itong request ng Israel sa USA, bakit ngayon lang ito inapprove ng Estados Unidos at natapat pa sa kasagsagan ng digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas? Ayon sa maraming mga eksperto, kahit na nagbitaw na ng statement ang Estados Unidos na hindi nila susuportahan ang balak ni Netanyahu na sugurin ang Rafah borders, hindi pa rin ito magawang talikuran ang Israel sapagkat ang Israel at United States of America ay may pinangangalagaang napakagandang ugnayan. At ayon din sa mga eksperto, napakahalaga ng Israel sa Middle East. Kinumpirma mismo ng Washington Post na nagsagawa na nga ng unang delivery ang United States of America ng mga weapon sa Israel. Ang ipinadala ng United States of America na Mark 84 at 82 ay mga dumb bombs at makakonvert ito bilang precision guided ones. Ang mga klase ng bombang ito, ayon sa United States of America, ay naibigay na rin sa Israel matagal na panahon na. Ayon sa isang senior administration na ang MK-84 bombs ay kaya nitong sumira ng entire blocks. Ibig sabihin, talagang napakalakas ng mga bombang ito. Noong nakaraang taon, ang Israel ay tumanggap ng $3.8 billion mula sa Israel bilang military assistance. At dahil dito, binatikos ng husto ang United States of America dahil sa patuloy na pagsuporta nito sa Israel. Lalong-lalo na na sa huling tala, umaabot na sa 32,000 ang mga napaslang sa Gaza. At ngayon, nag-provide pa ang Estados Unidos ng mga bomba sa Israel. Kaya nangangamba ngayon ang karamihan. At ngayong darating na linggo, inaasahan na magkakaroon ng muling pag-uusap ang Hamas at Israel upang pag-usapan ang ceasefire, at ito ay gagawin sa capital ng Egypt na Cairo. Ito ay ayon sa Al Qahera Television. Subalit may problema sapagkat Nauna nang magpahayag ang Hamas. Nagsabi na ito sa NBC News nitong linggo na hindi raw a-attend ang Hamas sa naturang ceasefire negotiation. Ayon naman sa Prime Minister ng Israel, nagpahayag ito ng statement sa NBC News at kinonfirm nito na meron nga silang gagawin na ceasefire negotiation sa Egypt. At sa naturang negotiation ay pag-uusapan sana rito ang isang matagalang ceasefire at pag-uusapan rin dito ang pagpapakawala ng estimated 140 hostages na nasa kamay ng Hamas.